Buenos dias, damas y caballeros. Uh, it looks like uh, tuloy-tuloy yung mga laglagan blues na mga dating uh, mga dating supporters ni President uh, former President Duterte at uh, kay uh, Vice President Sara Duterte. Ang latest para ilaglag si uh, Sara uh, after nilaglag ni Imee Marcos si si Digong sa E J K issue na sinabi niya uh, hindi uh, inamin ni Imee na na palpak yung Oplang Tokhang at uh, dapat hindi na ituloy yun. Uh, ngayon naman, it is uh, uh, Senator uh, Tol Tolentino who is saying na dapat uh, ituloy na talaga yung impeachment uh, trial dahil uh, he is of uh, the, the view, and uh, and Tol Tolentino being a lawyer knows this, he is of the view that uh, separate naman yung proceedings or yung trabaho or nature ng uh, impeachment court kumpara sa lawmaking duties or lawmaking nature ng uh, Senado. So itong posisyon na ito ay magkasalungat or contrary to the, sandali, pinapakuha ako ng sugar ng kwan ko ah. Kulit mo ah. Sandali, kunin na natin. Nire-remind ako. Okay pa naman, buhay pa. <laughs> one fifty-seven. Okay, nagtsokolate kasi tayo kanina, kaya baka na-detect sa phone ko. Okay. Ah, uh, so sinasabi ni Tol Tolentino na mali yung paulit-ulit na sinasabi ni Chiz Escudero na kailangan pa mag-issue si President uh, Fer, si President Bongbong Marcos ng uh, ng proclamation to to uh, convene the Senate uh, or to return back the the session to to call for a special session of Congress. At uh, marami yan problemado pa ngayon kasi marami rin mga legal expert kasama na sila Frank Drilon at saka si former Justice Antonio Associate Justice Antonio Carpio na sinasabi <laughs> hindi pwede basta uh, tumawag na lang ng special session si President Marcos kasi walang nakalagay sa batas na dapat uh, ang purpose ng special session ay para ma ma masimulan yung impeachment trial or for impeachment uh, impeachment uh, nature or impeachment need for uh, to start an impeachment. Ang sabi ng mga ng mga legal expert, pwede lang tumawag ng special session to tackle or the mag-create ng bagong budget or to address an emergency situation. And impeachment hearing is not part of that. So pwede pa yan questionin ng Supreme Court. Kaya maganda itong sinasabi ni Tol Tolentino, wag na. Hindi na kailangan ng ng kwan ng ng proclamation ni President Marcos to call for a special session. Ang kailangan lang, uh, pwe, kaya kaya na kahit on in on break, kaya na ni ni Chiz Escudero uh, tawagin ng meeting ng mga senador to start the impeachment process kasi sabi niya iba ang trabaho namin as uh, as senator, as law, lawmakers, at yan covered yan ng special session uh, batas sa special session sa covered yan ng regular session uh, proceedings. Pero sabi niya dito hindi ito eh, iba ito eh, hindi ito yung yung sakop ng session dahil impeachment court ito, iba ito. This is uh, a uh, a uh, legal proceeding all of its own. Yan, yan ang sinasabi niya. So, lawyer rin naman itong si Tol Tolentino, uh, kaya very, very reliable and very credible itong statement niya, which tulad ng sinabi natin, amounts to to paglaglag kay uh, kay uh, Sara Duterte. Kasi ang mga D D S, lalo na yung mga chuchuan nila at saka yung mga vloggers nila, at uh, paniwalang paniwala nila na mas malaki ang tsansa ni Sara makalusot sa impeachment kung kung gagawin ito sa June two, tulad ng gusto ni, ni Chiz Escudero na mag-resume ang uh, pag-resume uh, ng, ng, ng session ng Congress sa June, ng Senado at ng Kongreso sa June two, doon pa lang magsisimula yung impeachment trial. At doon, uh, Doon naman malakas ang uh, uh, malakas ang uh, uh, or tiwala yung mga D D S na they are very hopeful na by that time mas maraming mas maraming D D S uh, senatorial candidate ay ang mailuklok sa sa Senado. Binibilang na nila dyan sila Erwin Tulfo, mga si siyempre ala uh, kuwan nila, they're still they're also hoping na maibalik si Bato de la Rosa, uh, Imee Marcos, uh, uh, Bong Go, at saka nakikita nila si Willie Revillame na malakas ngayon sa kanila rin. Nakikita rin nila na si Ben Tulfo na malakas ngayon sa kanila rin, at nakikita rin nila uh, si si anak ni Cynthia Villar na talaga naman si Cynthia pro Duterte talaga, si Camille Villar ay sa kanila rin, at uh, si Pia Cayetano at sa kanila rin. Ha? So mas uh, ma- mas nakikita nila na pabor sa kanila kung hintayin na lang nila ang twenty ang uh, June two, June two resumption ng Senate, uh, mas may tsansa na ma ma ma-clear si Sara at uh, makalusot siya, malusutan niya yung impeachment hearing. So kaya ganun rin ang uh, gusto, ganun rin ang gusto ng mga ibang D D S, kaya uh, pinipigil nila. They are doing everything to stop the immediate conduct of the impeachment trial. So yan ha. Kaya it's it's also a fight for time. So pakinggan natin ha yung uh, sinabi ni Chiz Escudero, and thank you very much dito sa dos por dos na interview ng mga kaibigan ko si Anthony Taberna at si Gerry Baja. Ha? Gerry Baja, hindi mo pa ako na na-invite dyan sa swimming pool mo ha. Uh, invite mo naman ako dyan. Hindi ko naman i, uh, hihiramin yung maganda mong big bike. Mag-swimming lang ako dyan sa swimming pool mo. May swimming pool naman dito yung clubhouse namin, pero iba yung swimming pool ni Gerry Baja. Ha? Okay. Panoorin natin ito. Thank you, Gerry Baja, Anthony Taberna, and D Z R H for this video.
Detalye ng ating mga balita, tatawid na sa twentieth Congress ang pagdedesisyon ng Senado sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senate President Chiz
Muna ang mangyayari habang nakabakasyon ang Kongreso.
Impeachment.
Detalye ng ating mga balita, Tatawid na sa twentieth Congress ang pagdedesisyon ng Senado sa impeachment kay Vice President Sara Duterte.
Simulan natin.
Ayon kay Senate President Chiz Escudero, wala munang mangyayaring impeachment trial habang nakabakasyon ang Kongreso sa gitna ng uh, kampanya sa midterm elections. Sa kanilang pagbabalik sesyon sa June two, twenty twenty-five na lamang anya maaaring mapag-usapan sa plenaryo ang impeachment case laban sa ikalawang Pangulo.
Legally, it cannot be done again, as I said, because the impeachment court was not convened. The impeachment complaint was not referred to plenary for there to be a basis for the impeachment court to be convened by the Senate sitting as a legislative body, hindi muna as an impeachment court.
Senate President Chiz Escudero. Pero yan ay uh, sinalungat naman. Ang posisyon ng Senate President ay uh, sinalungat ng kanyang majority leader na si Senator Ton Tol Tolentino na nagsabing magkaiba ang kalendaryo ng impeachment trial at ng uh, Senado at maaaring uh, mag-convene ng impeachment court kahit nakabakasyon ang uh, Senado. Narito ang pahayag ni Senator Tol Tolentino.
Ituruan nyo nga po kami kasi ngayon eh, ngayong araw na to, actually mula pa kahapon ay pinag-uusapan kung ano ba ang magiging proseso ng impeachment kay V P Sara ngayong naka-adjourn na po ang Kongreso. Pwede pa kayong mag
Yung subdivision ni Anthony Taberna ay uh, malapit sa sa bahay ko sa Quezon City, pero wala itong uh, wala itong swimming pool. Talo ka kay Jerry. Si Jerry rin malapit sa Kongreso, medyo malapit rin sa lu- sa lumang bahay namin sa Quezon City. Pero may swimming pool, kaya diyan ako gusto. Uh, pero sa pagkain siguro doon na lang kay kay, uh, kay Anthony Taberna, yung Tunying sa Tunying sa uh, bakery and fast food. Ah, doon na lang ako kakain and then mag-swimming ako doon kina Jerry Baha.
uh, trabaho as impeachment court ang Senado ngayong uh, naka-break po ang Kongreso?
Ayaw ko sana magsalita tungkol dyan, Attorney.
Apo. More on more on the the more on the the procedures na po siguro.
Oh, in general lang, oo. Opo, yung, yung impeachment court is uh, separate uh, from the legislative uh, mill.
Apo.
So, ibig sabihin, it can it can uh, function uh, without without complying with the legislative calendar. So, kung nag-adjourn ng kahapon ng February six at uh, June two pa yung presumption, in between, the impeachment court can function kasi it's a constitutional body in itself.
Apo. Uh-huh.
So, may sarili siyang procedure, may sarili, may sarili siyang uh, ma-schedule, may sarili siyang timeline.
Opo. Opo.
So, ah, kasi yung legislative calendar, ano yan eh, yung lower house at saka yung upper house pareho, sabay sila.
Yes, sabay po yan. Opo.
So, yung impeachment court ay nandun lang yun na binigay ng saligang batas sa Senado.
Mm-mm.
Walang impeachment court sa sa lower house.
Opo.
So, ibig sabihin nun, bukod yun. Bukod na entity yon. It's it's a it's an entity that can operate without following the legislative calendar.
Oo.
So, hindi siya hindi siya uh, nakatali doon sa adjournment.
Oo. Opo. So in other words, ito po palang ito po palang tanong na pwede bang magtrabaho ang mga senador bilang senator judges at ang Senado ay mag-impeach bilang eh, mag, mag-convene bilang impeachment uh, court kahit na baka, nakabakasyon? Ang sagot ay oo, pwede.
Yan, thank you very much, Anthony. And best regards sa maganda mong asawa. <laughs> Mas bata talaga kay uh, Anthony yung asawa niya. Ang ganda-ganda, parang model. Parang model. Magaling na negosyante pa. Nasa P R business rin siya. Kagaya ni Bad. <laughs> Ayan. Pero yung asawa niya. Oh, mas magaling asawa ni Anthony Taberna sa negosyo. Ayan. So, okay. Uh, oh, bakit nagbago ang ihip ng hangin? Ah, we love you now, <laughs> Senator Tolentino. Gusto mo na ng hearing ngayon kahit uh, uh, ang tingin ng mga D D S ay uh, hindi ito pabor, ang timing ay hindi pabor kay Sara Duterte. Bakit kaya nilalaglag na ni Tol? Tol, what happened? Anyari, Tol? Bakit nilalaglag mo na si Sara at si Digong? Ha? Bakit uh, kung kailan uh, delikado ang boto laban kay Sara, nilalaglag mo siya? So, ganito yan. Uh, sa mga survey <laughs> ngayon, mababang mababa na si Tol. Nandun na siya sa number sixteen, number fifteen, number fourteen, <laughs> meron pa nga number twenty. Kasi galit sa kanya ang tao eh. Namamangka siya sa dalawang ilog. Tingnan mo, ginawa siya ni Marcos, ni Bongbong Marcos, na isa sa mga senatorial candidate. Isa sa mga senatorial candidate, candidates sa alyansang Bagoong Pilipinas. Sinasabi natin Bagoong Pilipinas kasi uh, bagong Pilipinas daw, pero luma at mabantot na yung mga kandidato na galing sa traditional uh, political families. So ginawa siya membro doon, pero nung uh, ginawa siya isa sa mga twelve senatorial candidates ng ni, ni Marcos, and yet nung um, umapir si uh, si Duterte sa sa E J K hearing, halos walang sinabi si Tol Tolentino, banat sa kanya. Meron pa nga mga statement na parang pabor sa kanya eh. Ganun pa nga, ganun rin sa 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 hearing ni Sara Duterte sa budget, wala naman siyang sinabi na mga bagay na kinukundenahin yung six hundred twelve million na confidential irregularity sa confidential funds ni Sara. Pagkatapos nung hearing rin, na, naalala, naalala nyo yung hearing sa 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 Peking uh, Peking uh, yung puncher, yung puncher mark hearing, yung uh, uh, yung hearing ni Bato sa expose ni Peking P D E A Jonathan Morales na mga yun, yun, uh, P D E A leak, P D E A leaks kuno. Eh, nagsalita naman si Tol Tolentino doon, pero parang pabor pa kay Jonathan Morales. Buti pa si Chiz, kumukontra talaga kay Jonathan Morales at saka si Jinggoy. Kaya ang reward kay Chiz ay na, naging preside-, Senate President siya. Uh, at doon rin naman sa hearing sa Pogo, ganoon rin si Tol Tolentino. Wala, wala rin gaano talaga sinabi na, na at meron pa nga siya recent statement na medyo pabor pa sa impeachment. Kaya nagalit sa kanyang tao kasi yun nga, namamangka siya sa dalawang ilog. Neither here nor there siya. Ganon rin si Irene Marcos, pabaksak sa twelve, twelve thirteen, twelve thirteen, ganon. Naglalaro siya sa twelve thirteen, pa, pa, palabas ang palabas ng Magic Circle. Ganon rin, dahil namamangka rin sa dalawang ilog. Kaya uh, uh, kinailangan na ilaglag niya si Digong sa issue ng E J K at uh, blinag nga natin yun. Kasi ito, ito si Tol kasi, uh, mas aligned siya kay Duterte. Kung si, kumbaga, kung hindi siya ginawa ni Duterte na political, uh, uh, presidential political advisor, hindi siya sumikat. At uh, ka, in fact, trinaydor pa nga niya si PNoy, M M D A siya kay PNoy, pagkatapos uh, uh, nag, nag uh, jump ship siya kay Duterte, yun, naging ginawa siya presidential legal advisor, pagkatapos ano, presidential political advisor, presidential political advisor, and then yun, isinama siya sa sa Hugpong Pagbabago party ni ng boss niya, si Sara Duterte. At di ba doon na, na zero yung opposition. So kumbaga ang laki, ang laki ng utang na loob niya kay Sara kasi kaya in all issues pa kwan siya eh. Pa nagkwan siya, naglalaro siya sa dalawang kampo. Kaya mas lalo maraming tao nagagalit sa kanya. Galit sa kanya yung D D S, galit rin sa kanya yung pro, pro mga Marcos supporters. So ngayon, siguro bumabawi siya. At mas pabor sa kanya kung, kung gaganapin yung, yung impeachment trial ngayon at kukontrahin niya si Sara, baka aangat siya ulit. Baka makakabalik pa siya sa Magic twelve. So pabor ito sa kanya. Kaya yan, kaya medyo kwan na siya, na, naiba na yung posisyon niya. But this is good. Kahit ga-, gano'n naman si Tol, at least bumabawi siya sa atin. At being a lawyer, uh, uh, pwede natin siya paniwalain na, na ngayon, uh, kwan na talaga, matama, na may tama siya na, uh, the hearing, uh, the impeachment trial can proceed kasi i-, separate at iba ito. And di ba sabi, sabi ng mga legal experts, sui generis, a, a, uh, a, a, um, a, uh, a legal animal of its own, a legal, uh, exercise of its own, separate doon sa legislative functions na kailangan pa ng, ng, uh, session, plenary session ng Kongreso, ng Senado para gumalaw. Ito, hindi na ito kailangan ng executive session ng Senado para gumalaw. So yan, sana ha, Chiz ha, panoorin mo ito ha, li, uh, kwan, ha, yung itong view ng, uh, ng kasama mo sa Senado na si Tol Tolentino na kagaya mo ay lawyer rin naman. So yan naman sinasabi rin ng mga legal expert. Pero yun lang, nagtataka tayo bakit si, uh, bakit si Chiz Escudero ay, uh, parang, uh, uh, parang hinaharang talaga ito. Ha? Uh, kaya hindi, hindi, hindi mawala yung mga su-, mga us-, uh, mga ugong-ugong, lalo na yung blinag natin na column ni Jarius Bondoc na may mga grupo sinasabi, hindi kaya may nag-, may inaantay yung mga <laughs> yung mga senador, hindi kaya na medyo nainggit at nagseselos sila sa mga sa one hundred fifty kada congressman at gusto rin nila, meron rin sila, ganon. So uh, kaya dapat uh, yung issue uh, ayos, uh, rin, imbestigahan rin para para mawala na ito mga suspicions na ito. Pero nakapagtataka ako kasi uh, si Chiz naman ay known to be bata ni, ni First Lady Liza Araneta Marcos, pero bakit sa uh, in spite yung itong mga legal uh, views ng mga expert at saka ni uh, ni Tol Tolentino ay uh, kwan pa rin, dinidribble-dribble pa rin ni Chiz ang uh, ang uh, ang impeachment uh, trial diyan sa Senado o diyan sa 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 uh, pwesto niya, kasi sabi nga sa, sa Ingles, the ball is in the court of of the Senate, specifically the court of the Senate President. So we'll see, we'll see. Baka magbagong isip ni Chiz o baka mag-issue na si President Marcos ng presidential proclamation convening, calling for a special session of Congress. So we will see that happening either this week or the coming weeks. So thank you very much everyone for watching. Ito po ang uh, latest dito sa issue ngayon. And we'll be bringing you back more developments during the day. Mucho y más gracias a todos. Don't forget to like this vlog para mapunta ito sa inbox ni Chiz Escudero <laughs> and also to share this vlog to friends and relatives. Uh, thank you for watching and see you in my next vlog.